Hi! Magandang araw mga Bebe Loves! So ngayong araw nga ay ihahanda na natin yung plot or box na pagtatamnan natin ng kabute. So ang step one natin mga Bebe Loves ay kailangan natin ng maraming karton. Kailangan nating basahin yung karton kasi doon natutubo mismo yung mga kabute. Hindi kasi pwede mga Bebe Loves na dry nating ilagay yung karton, hindi pwedeng ganyan na nating ilagay. So kailangan nating basahin yung karton kasi yun na yung magsisilbing tubig niya para tumubo yung, yung kabute, yung binhi natin. Kailangan nating ibabad konti yung karton mga Bebe Loves para talagang basang-basa yung karton. So pagkatapos nga nating mababad, hahanguin na natin and yun na. So, ang step two mga Bebe Loves ay kailangan muna nating linisan yung pwesto kung saan talaga tayo magtatanim. And then, mag-spray tayo para walang langgam, ganon. So, ang step three natin mga Bebe Loves ay kailangan natin ng pataba. Pero much better kung may tae ng uh, kalabaw or yung baboy, ganon. Much better yon. And then, kailangan natin ng saging. Pagkatapos nga nating malagyan ng pataba mga Bebe Loves, kailangan nating linisan yon para naman maganda tignan. So gaya nga kanina, ang pwede nating gamitin na pataba mga Bebe Loves ay pwede yung tae ng baboy, tae ng kalabaw, and pwede din yung tae ng manok sa poultry. Huwag sa native mga Bebe Loves kasi mainit yon. May tendency mga Bebe Loves na mamamatay yung binhi or kaya hindi tutubo kapag yun ang ginamit natin, yung sa native na manok yung tae nila. So wag ganon mga Bebe Loves. Pagkatapos nga nating malinisan yung plot or yung box mga Bebe Loves, kailangan natin ng step four. So ito yung step four natin mga Bebe Loves. Kailangan nating basahin yung plot, yung pataba, hanggang sa maging putik na siya. Oo, tama, hanggang sa talagang yung basang-basa talaga mga Bebe Loves. So, yan mga Bebe Loves, basahin lang natin hanggang sa ganyan. And then, kung sa tingin nyo kulang pa yung pataba, pwede mo nang dagdagan mga Bebe Loves, nasa sa inyo yan. So, ganyan lang kabasa mga Bebe Loves hanggang sa talagang putik na. At pagkatapos nga nating mabasa mga Bebe Loves, kailangan natin ng plastic. Oo, plastic. Huwag kaibigan ha, huwag mong ilalatag yung kaibigan mong plastic dyan. Kasi baka ano, hindi tumubo <laughs> yung binhi, ganon. So, yung katamtaman lang talaga na paglalagyan mo nung saging. Sa paglalatag mga Bebe Loves, kailangan mo namang ayusin yung saging, ganon. Yung talagang ano, maayos namang tignan, ganon. So, yung first layer natin is yung saging muna. Kasi sa paglalagay, hindi basta lagay ng lagay mga Bebe Loves, kailangan mo ding ayusin. So, kailangan mo, kung kailangan mong doblehin yun, doblehin mo mga Bebe Loves para mas maganda.
Pwede mo ding ilagay yung binhi sa timba mga Bebe Loves para mas mapadali yung trabaho mo. At dumako na tayo dito sa step six mga Bebe Loves. So pagkatapos nating ilatag yung saging kanina, lalagyan na natin ng binhi. So ito yung, yung step six natin. Sa gilid-gilid lang mga Bebe Loves. Kayo na bahala mga Bebe Loves kung gaano karami yung ilalagay nyong binhi. Nasa sa inyo na yan, pero mas madami, mas okay. And then dumako na tayo sa step seven. So yung step seven natin, yung final natin, papatungan na natin ng karton. So ganun lang, paulit-ulit lang yung process niya, yung proseso niya. Depende na sa inyo kung gaano kataas mga Bebe Loves. Tapos yun na yun. Kasi sa akin mga Bebe Loves, itong ginawa namin, limang patong lang tong ginawa namin. Kasi kung sobrang taas naman, matutumba yun. Pero diskarte nyo yan, nasa sa inyo yan kung gaano kataas. Kung mataas tingin mo sa sarili mo, yun, taasan mo. <laughs> Charing, charing lang, joke lang. Kayo na bahala, basta nasa sa inyo na yan. Tapos dun sa huling parte nung patong niya mga Bebe Loves, pwede nyo nang lagyan ng binhi doon sa gitna niya, doon sa ibabaw niya. Kasi yung kanina, doon lang sa gilid-gilid. Pero ngayon, yung sa last part niya, pwede nyo nang lagyan dun sa ibabaw niya. So, ganun lang kadali ang proseso ng pagpapatubo ng kabute. So, ulit-ulitin lang natin yung proseso hanggang sa makuha talaga natin yung gusto nating kataas. So, yun, ganun lang kadali. So, ito naman yung pinakahuling box mga Bebe Loves. So, ganun din kung anong ginawa namin nung una, ganun din yung ginawa namin dito. So, ulit-ulitin lang yun. So, ganun lang. Ganun lang kasimple mga Bebe Loves. Tapos, ito yung pinakahuling step mga Bebe Loves, step eight, yung babalutin na natin yung box natin. Yung ano talaga, walang hangin, ganun, para mag-moist siya. So, ang tips natin mga Bebe Loves ay kailangan dun lang tayo sa lilim magtatanim, okay? At titignan natin to after ten days. See ya! So guys, ito yung pinakamalaking box. Ito yung sa likod, yung huling ginawa namin. So lahat ng nakikita nyong puti-puti dyan, kabuti lahat yan. So after ten days, ito na siya. Tumutubo na siya at meron na rin ma- maliliit, parang ano, holen, ganun. So yan mga Bebe Loves, yung mga black-black yan, kabuti na din yan. And meron na rin dito yung mga malalaki, Bebe Loves. Ayan, yung parang holen, malapit ng anihin. Hanggang sa ano yan, sa dulo. Kung mapapansin nyo, diba, ang lalaki na din. Yun, hanggang sa dulo yan mga Bebe Loves. Ayan, ang dami. And then meron din dito sa side-side niya, kung makikita nyo mga Bebe Loves. Ayan, ang dami, diba? Meron din dito sa side-side niya mga Bebe Loves. Ayan, yung iba maliliit pa. Pero yan, kung ma- makikita nyo yung mga black-black, kabuti yan mga Bebe Loves. Ayan, so ang dami. Pati yan, yung mga puti-puting yan. Kabuti na rin yan mga Bebe Loves. So, ang saya, diba?
Biruin mo mga Bebe Loves, ten days lang yung bibilangin mo, meron ka nang aanihin. So, eto naman mga Bebe Loves yung unang box, yung unang ginawa namin. So, meron na rin dyan mga Bebe Loves. Ayan, sa side-side din niya. Hanggang sa dulo din yan mga Bebe Loves, ang dami din. Ang saya, ang sayang tignan. Na yung pinaghirapan mo mga Bebe Loves, eh, meron ng kapalit agad. So, ten days lang, pero eto na yung resulta ng mga pinaghirapan mo. Ayan, ang saya, diba? Ang, ang saya, ang saya lang talaga. Tapos, eto ng eleven days mga Bebe Loves, may nakuha na tayong isa. So, ganyan na sila kalalaki. Tapos, twelve days mga Bebe Loves, eto na sila. Ang dami bigla. So, naka, ang saya nung paggising ko dyan, tinignan ko agad. Eto na yung resulta agad. Ang saya, ang lalaki na nila agad-agad. Ang bilis lumaki. So, hanggang sa dulo din yan mga Bebe Loves. Eto yung sa huling box. Eto din yung sa una nating tinignan kanina. Yung huling box dun sa likod. So, eto na yung resulta. Ang dami, di ba? Ang saya. Tapos, eto yung sa first box mga Bebe Loves. So, ang dami din. So, ang saya mag-harvest. Yan, ang dami din. So, yun, ang saya lang ng bungad ng umaga sa'yo, ganun, kasi mag-harvest ka ng sarili mo, ganun, di ba? Tapos, eto naman sa kabilang side niya, mga Bebe Loves, so may isa nang nakalusot. So, ganyan sila. O, ang dami din. Tapos, ang dami pang tumutubo. Yan, yung isang nakalusot. So, yun lang. Tapos, eto naman yung isang box, mga Bebe Loves. Bale, tatlo kasi yung box namin. So, eto yung panghuling box. So, ganyan. Ang dami, ang lalaki. Ang bilis, di ba? Ang bilis lumaki. So, twelve days lang yan, mga Bebe Loves.
So, ito yung first harvest natin, mga Bebe Loves. Ayan.
eleven days.
For twelve days. twelve days to eh. Ika twelve na ano niya. Marami yan doon hanggang sa ilalim. Ayan.
Nga mga Bebe Loves, tapos na tayong mag-harvest ng kabute. And, uh, ang nakuha natin is, ano, ito, ito yung nakuha natin. Ayan. one and one half kilo na. So, day twelve pa lang ngayon, pero nakakuha na tayo ng one and one half na kilo ng kabute. So, marami pang tumutubo. And, <clears throat> ang saya lang kasi ano, day twelve pa lang, pero nakakuha na tayo ng ganon, kal- kalaking kilo. So, yun, ang saya lang kasi nga, 'di ba?
Nag-harvest ka ng sarili mo, ganun. So, ang saya lang kasi hindi mo na kailangang bumili ng ulam, ganun. So, ano, yun lang, saya. Yun lang. Bye! Bye! So, mag-harvest kami, second harvest. So, let's see. So, see, yan oh. Yan mga Bebe Loves.
You're all. Hanggang dun sa dulo. Oh, kahit dun sa baba.
Of course, dahan-dahan lang muna.
Ito yung second harvest namin mga Bebe Loves. Yan hanggang sa dulo. Doon. And ito yung nakuha namin sa isang box.